Ayun. Dito na pala. Glen Rocks Marketing. Ah, yun. Nice one. Hey mga idol, kumusta mo da? Mga pisa daw mi.
Motor agad mo?
Oh. Alright mga idol. Magandang umaga mga idol. Ang ganda ng araw ngayon ah. So ito na yung mga, mga idol, hinihintay natin ride. Punta tayo ngayon sa ano, Butulan, Zambales mga idol. Mag-beach uh, tayo. So nandito ako ngayon sa ano, sa Mabalacat. Time check seven oh five mga idol. Ah, uh, pupunta muna tayo ng Clark kasi dadaanan natin yung mga kasama natin. Mga katropa ko mga Bisaya, mga X U C I T yan, taga Xavier University mga idol, mga ano, ka-schoolmate natin. So mga taga Mindanao lahat yung kasama ko mga idol. Magsuswimming kami sa Rama Inter International Beach Resort. So yan mga idol, i-document natin itong ride nito. So bago natin set up. So sana mga idol, maayos yung biyahe natin. Uh, iiwas tayo sa mga aksidente. So iingat lang tayo. Alright. So nandito na ako sa loob ng Clark mga idol. So ano lang yun, dalawa lang yung kasama ko mga idol. Naka N MAX, naka-Angkas yung isa. So marami kami. Uh, nakasasakyan yung iba. Kami lang dalawa yung ano, nagmamotor mga idol. So buti may sumama sa atin kasi initially uh, ako lang talaga yung magmamotor nun. Hindi ko alam na may sasabay. So buti mga idol may sasabay sa atin. First time ko ibiyahe yung ano, yung Zambales mga idol. Kaya exciting.
Medyo kinakabahan na ano, excited mga idol. So ganun yung feeling pagka hindi mo pa napuntahan yung isang lugar. Ganda rin ang view dito sa Clark mga idol. So malapit na tayo dun sa ano, meeting place namin. Nainit na siguro yun kasi ang sabi ko pa naman, quarter to six nandun na ako. Kaya anong oras na? six fifteen, na-late na ako ng ano, thirty minutes mga idol. Saan kaya sila banda? Alam ko dito na yun. Harap ba ng ano, P I? O diretso pa. Alright, dito muna tayo mga idol. Hanapin ko muna sila, hindi ko pa sila nakita. So, mga idol, nandyan na yung mga kasama ko sila. <laughs> So, punta muna kami ano, Hamilton. Tara! So, meron pa kaming ibang katropa mga idol, pupuntahan muna namin. So, nauna pa pala ako. <laughs> Nalate na ako ng thirty minutes, nauna pa ako. So, ayos lang mga idol. Alright. So, may bagahe kasi ako mga idol, para mag-uwi ako ng Cagayan de Oro nito ah. So, iwan muna natin ito dun sa mga kasama ko na may sasakyan. So, nandun sila. So, traffic ah. Alright. Alright, nandito na tayo mga idol sa second meeting place. Uh, hindi naman namin meeting place to, pero nandito yung iba ko mga kasama na may sasakyan. So, ipaano lang natin yung bagahe natin mga idol. Pasabay natin. Wala naman yata sila dito. Saan ba sila? Wala na yata sila eh. Wala naman sila.
Ato na sa friendship, pwede katong dapat sinong kuan. Magluwas ba?
Oh.
Nila.
Dito sila.
Oh, ang
Nihaya na ni Ameritron. Ah, asa na mo? Asa na mo?
Kapag yung pwede sa una, diretso pa gamay.
Ah, dito.
Tahan nila.
Oh, tara. Sa friendship mo. Mga idol, wala sila dito. Nakaalis na daw pala. So, puntahan natin.
Alright! So dito kami sa Friendship mga idol. Hanapin namin yung ano, mga iba namin kasama. Iwan namin tong bag. Sana nandyan pa sila. Grabe pala yung daan dito. Sira-sira. Yun. Dito na pala. Green Rocks Marketing. Ah, yun. Nice one. Uy, mga idol, kumusta mo da? Mga pisa daw ni. <laughs> Oh.
First time.
Pakarga na lang imong bag.
Ano lagi oh, start now. Ah. <laughs> Sige kayo ba? Muna yung mga bisdak.
Di ba ito Pinoy? Koreano ba ito?
Mga bisdak riders. So nata karon mga idol sa kuan. Sa nga lugar?
Green Rocks, Green Rocks Store.
Green Rocks Marketing. Ah, bites kayo ba? <laughs> Ani sa kuan, Friendship. Friendship Angeles City. Muna ito mga kauban. Alright. Green Rocks. Ano yung pinakapogi na ito nga kauban? Si Clean Rock.
Alas sais daw na. Sumay alas sais na day. Unsay oras ang quorum pre nga alas sais pa man sila manggawas. Oh. Yung na ko alas siyete pa. Pero alas singko na naka-prepare na mi.
Mga pogi mga sakyanan, no? four by four.
Nakita na kong chat niya naman nga. Kay pangpunta nito alas sais. Ah, wala man eh. Tama rin.
Alright. Uy, awad si kayo. Kayo kayo. Si Sibakong oh. <laughs> Nice one. Alright mga idol, tara. So mauna na kami. Dahil malayo-layo pa. Oh, kita lang tayo dito lang. <coughs> Let's go mga idol. Biyahe na tayo mga idol. Malayo-layo pa. Pero kayang-kaya yan. So departure natin mga idol, seven fifteen. So dito tayo sa Friendship, Angeles City. Sa Barangay Amsic, Angeles City. So update tayo mga idol. Nandito na kami banda sa ano, sa Friendship Highway. So approaching tayo dun sa junction ng ano, papuntang Porac. So doon kasi tayo dadaan mga idol sa municipality ng Porac, Pampanga, dire-diretso sa Floridablanca. Diretso pa tayo ng Dinalupihan, Bataan mga idol. So yung mga kasama ko may sasakyan, uh, of course sa expressway sila dadaan mga idol, so mas mabilis. So actually mga idol, yung tansya namin, yung oras, halos sa uh, tatlong oras kami magbibiyahe papunta ano, Rama International Beach Resort. So bilis lang naman siya mga idol. Alright! Ganda na ang daan dito sa Friendship. Oh. Ang lamig dito mga idol, maraming puno. So ayan, malapit na tayo sa ano, junction papunta ano, Porac. So right turn tayo dito mga idol. Pag didiretso tayo, papunta sa ano yan, San Fernando, uh, Telabastagan. Tapos dito sa kaliwa, papuntang Angeles City Sentro. So dito tayo mga idol. Alright! Ayan oh. Municipality of Porac. Nice one mga idol. So ang kagandahan ngayon mga idol, uh, meron tayong bagong camera, yung Akaso B fifty X. So may record natin ng mas uh, maliwanag itong biyahe natin kumpara dun sa dati kong ginagamit na camera mga idol. So nag-upgrade tayo pero hindi pa talaga yung GoPro. Wala pa tayong budget para dun. <laughs> So baka masuportahan nyo mga idol pag-subscribe sa channel natin. So makapagpundar tayo. Pero nag-start pa lang tayo mga idol. So kung masuportahan nyo ako mga idol, tuloy-tuloy tayo. So hindi pa kayo nakapag-subscribe mga idol, subscribe na kayo sa YouTube channel ko. Then pakipindot na lang din yung notification bell mga idol para ano, maging ano tayo, updated tayo sa mga bagong uploads. Alright. Alright, nandito tayo sa anong bridge ba to? Mangatian Bridge. Alright mga idol, Mangatian Bridge. Mangatian, Makatian. So nasa Porac tayo.
So, ang sarap talaga mga idol pagka ano, pinapanood natin yung kapaligiran pag bago sa paningin natin mga idol. Yan yung masarap sa biyahe. Kasi ano tayo, maka-experience tayo ng mga bagong tanawin mga idol na parang ano, parang first time pa natin, ganyan. So, ang sarap sa pakiramdam. Ganda ng kalsada dito. Oh. Diretso mga idol. So, yung mga kasama ko medyo nahuli sila. So, hintayin muna natin sila mga idol. Unahin natin itong mga ano. Alright, nandiyan na sila mga idol. Makahabol din. Alright. Alright, so approaching tayo mga idol dito sa bypass road. Dito tayo dadaan mga idol kasi iwas na tayo dun sa ano. Iwas tayo dun sa traffic congestion sa Porac. Yung the best na kalsada mga idol. Bypass road. Pag kasi doon tayo dadaan sa sentro ng bayan ng Porac, ma-stuck tayo doon, medyo traffic. Saka mas malayo ng konti naman. Dito, mabilis lang dito. So, ayan na mga idol. Approaching na tayo sa main highway. So, mabilis lang tayo nakalusot. Kasi bypass road yung dinaanan natin mga idol. Alright. So, andito na tayo sa bandang Floridablanca, Pampanga mga idol. <clears throat> Approaching tayo dito sa ano, dating U S Air Base. Ito, Philippine Air Force. Wisherton, Basa Air Base mga idol. Uh, balak na itong i-revive ng ano eh, ng U S. Kasi ano na, uh, may budget na yan. Dahil nga sa cooperation na ng U S saka Pilipinas regarding sa pag, ano, pagbuhay ng mga airbase dito. At uh, dinadagdagan pa nga yung mga idol. So marami ng mga airbase dito yung ano, Marami ng base yung Amerika dito in the future. So siguro to counter yan mga idol sa ongoing ngayon na ano, parang arms race ulit. So kanya-kanyang palakasan ng mga bansa dahil sa mga iba-ibang political issues mga idol. Like yung sa Ukraine, yung bago ngayon sa Sudan, saka yung sa Taiwan. So yan yung pinaka flashpoint mga idol sa history ng war, if ever na mag-break out yung kaguluhan sa Taiwan. So sana hindi na darating sa ganun. Alright. So dito na tayo mga idol sa ano, anong bridge to? Hindi makita yung pangalan ng bridge. Pero ang ano nito mga idol, medyo mahaba. Ganda oh. Two-way nga lang siya mga idol. Sarap magbiyahe. Woo! Makapagbiyahe na naman tayo na malayo mga idol. Time check mga idol, eight oh eight ng umaga. So nandito pa lang tayo sa Floridablanca. So chill ride lang kasi tayo mga idol, kaya hindi tayo nagmamadali. Uh, alas dos pa yung ano namin, check-in dun sa ano, sa beach. So wala rin naman tambayan. Uh, malamang pag may nadaan na kami magandang view dito, mag-stop over muna kami. Saka siguro mag-almusal. Doon na siguro sa Bataan mga idol, total malapit na. Alright. Update mga idol, nasa Dinalupihan, Bataan na tayo. So eight twenty, kabilis lang pala. So malapit lang pala siya mga idol yung biyahe natin. Actually, wala pa tayo sa kalahati. <laughs> Pero based lang kasi sa Google Map ko mga idol, parang nalalayuan pa ako ng konti dito sa Dinalupihan based sa oras. Pero hindi ko expect na ganun lang kabilis, nandito na kami. So possible na mabilis lang talaga yung ano, with respect sa sinasuggest ng Google Map. So dito tayo sa Dinalupihan, approaching tayo dun sa highway papunta na sa ano, sa Olongapo City. So Uh, hindi tayo dumaan dun sa gitna ng Dinalupihan mga idol. Dito lang tayo sa gilid. Kasi crowded dun eh. Kumbaga ito yung shortcut. Yan mga idol. Oh. Dinalupihan Water District. So balak namin mga idol, dito kami mag-almusal. So tingnan natin. Doon daw sa highway. So ito na yung highway. Hindi ko lang alam mga idol kung ano yung pangalan ng highway na to. Isulat ko na lang dyan sa caption. <laughs> Grabe, ang ganda ng bundok mga idol. Oh. Natabunan na. Ganda ng kalsada mga idol. So Dinalupihan pa rin ito mga idol. Wow, grabe. Nice, ito yung mga gusto ko yung view mga idol. Sarap talaga magbiyahe.
So ang problem sa kalsada dito pala mga idol, matagtag masyado. Hindi gaano maano yung simento. Paumbok-umbok ng simento mga idol. Pagka matigas yung gulong mo dito, ramdam mo agad yung ano, tagtag. Ako, tinigasan ko pa naman yung gulong ko. Tagtag masyado mga idol. Oh, tumatalon nga yung van, no? So, totoo nga, paliko-liko nga yung kalsada dito mga idol, papuntang Olongapo. Ayan, nasa Olongapo na. Dito tayo kailangan magpa-picture mga idol. Hindi pwede wala tayong picture dito. Picture sa tapos kayo, kada kayo. Welcome to Olongapo. Ano na. So mga idol, dito kami sa ano.
Balik pala na ako motor para sa view ba. Ayan. Nice kayo be. Ay, narating din namin ang ano, arko ng Olongapo City. Picture tayo.